Silipin naman natin ang sitwasyon sa paligid ng Quiapo Church. Para sa update, magbabalita live mula sa Quiapo, Maynila, si Mobile Journal Evan Tarinque. Ivan, kumusta naman ang sitwasyon dyan sa area mo? Malinis na ba ang paligid o may pailain lang pang nagbebenta dyan?
Angela, kanina naabutan natin kaninang umaga ang ginawang flushing operation sa kalye ng Carriedo, Hidalgo at Villalobos. Nakakapanibago dahil madalas yung mga kalyeng yan ay punong-puno ng tao, siksikan at may kadalasang mga kalat. Pero matapos yung kanilang flushing operations kaninang umaga ay napakaaliwalas ng mga kalye na iyan. Walang kalat at yung amoy ay kaaya-aya na, hindi tulad noon na medyo maalinsangan talaga. Angela?
Kumusta naman yung seguridad dyan, Ivan? Ano-anong security measures ang ipinatutupad ngayon?
Angela, mahigpit yung security dito ngayon sa harapan ng Quiapo Church. Ngayon, pwede natin ipakita itong mga x-ray machines. Ito yung mga x-ray machines na ginagamit para i-check yung mga bags and kung ano-ano pang dinadala. So bago para ipasok yung mga bags, kailangan ipasok sa mga, ilagay sa baskets itong mga kanilang gamit ng mga pumapasok dito. And saka siya ilalabas pabalik, saka siya ibabalik doon sa mga may-ari. Kanina may mga naabutan tayo, may mga nakumpiska na ng mga pinagbabawal gaya ng mga gunting, lighter, at yung mga bala na ginagamit na anting-anting. Tapos kanina nakausap rin natin yung isang officer dito sa mga x-ray machine. Ang sinabi, yung mga nakumpiska raw na mga bagay ay ibinibigay sa simbahan. Tapos bahala na daw ang simbahan kung ano ang gagawin nila doon sa mga nakumpiska na iyon. Angela?
Bukod sa mga pulis dyan, Ivan, ano pa yung mga nakaposte para masigurong magiging ligtas at syempre swabe yung magiging traslasyon bukas?
Angela, kanina nakita na rin natin nakatayo na yung mga tents, mga medical tents na gagamitin kung sakaling may kailanganin. Meron dito sa may loob ng Plaza Miranda, dito, kung saan mismo yung entrance ng simbahan, may tent sa tabi niyan. Meron din ditong tent sa may Plaza San Juan, malapit dito sa gilid. Sa exit naman, banda yon. Meron naman din dito sa may Quezon Boulevard. And meron din nakaantabay na medical tent sa may Quinto Market. Angela? And wait, teka lang, Angela. And bukod dyan ay meron din, kasama na rin yung ibang personnel ng BFP and yung Coast Guard para umalalay sa mga otoridad kung sakali mang may hindi kanais-nais na mangyari. Angela?
Para sa mga pupunta dyan bukas, ano yung mga dapat nila tandaan, Ivan?
Para sa mga pupunta bukas, pinaalala kanina ni Mayor Lacuna na magsuot ng face mask para maiwasan yung pagpasa-pasa ng mga sakit. Bawal rin yung pagsampa sa anda, pero pwede pa rin naman yung pagpuna sa paa at enclosure ng Poong Nazareno. Huwag na raw magdala ng malaking bag. Kung magdadala man raw ay gumamit ng transparent para mas mapabilis yung inspection. Bawal rin yung magsuot ng sombrero, hoodie at paggamit ng payong. Sa mga bata naman at may mga karamdaman ay pumesto na lang sa gilid ng kalsada para hindi na maipit at makipagsiksikan. Angela?
Signal jamming at no-fly zone ipanututupad dyan at bukas, Ivan, tama?
Angela, yung signal jamming, kanina kausap natin si Police Inves, wala pa. On process pa daw yung kanilang request para sa signal jamming. Pero yung no-fly zone and no-sail zone eh ipapatupad simula bukas. Wala na rin. Idagdag na rin natin yung firecracker ban at yung liquor ban tomorrow. Angela?
Alright, maraming salamat sa iyo, Mobile Journal Evan Tarinque.